Isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. Uh, so nag-resume na yung ating mga kasama dito mga idol sa Bayombong uh, project. Ano po? Ito mga idol, natigil tayo dito dahil po sa bagyo, ano. So ngayon lang tayo ulit makakapag-update po dito, ano, kung ano na yung mga natapos at saka yung mga susunod pa na gagawin pa namin po dito, ano. Yan, so halos uh, may skeleton na natin namin itong uh, ano mga idol, itong sa extension niya, bale four meters po ito. Uh, dito yung hagdanan, then uh, dining, then C R nandito na po. Yan, so na, uh, yung kulang talaga dito mga idol ay kahoy na para may lagay na natin yung uh, sa runner nito, yung uh, running board ng ating mga beam, ano po. Yan. Then dito sa loob mga idol,
Dito ako ginagamit kanina.
so dito sa loob mga idol, uh, namating na rin yung kasama nating electrician at na nasimulan na yung mga outlet saka switches, ano. So itong sa flooring ay ready for flooring na ito, boss. Ha?
Oo, oh, ready na yan.
Ready na. So itong sa flooring mga idol, ready na po para sa buhos ito. So habang inaantay namin yung kahoy dito mga idol ay uh, ifo-flooring na namin ito. And then uh, nakapag, naka-receive tayo ng uh, chat kanina doon sa bayaw po ng may-ari na pwede na tayong magpahukay ng septic tank. So baka yun muna yung ipapagawa natin sa ating mga kasama, no. So ito mga idol, yung sa extension.
Balawang tang tagal mabigat.
Yan o, four meters, medyo maluwang. Then uh, mula doon nagpa-extend sila ng one meter pa doon. So nag-wall footing kami dito mga idol ng uh, thirty-five, and then sa floor line plinth beam po ulit. So nandito naman mga idol yung uh, ano, one meter lang naman itong pagitan niya mula doon sa ano dulo ng ating asintada. So nandito naman po yung pwersa sa may cross beam natin. So ito mga idol ay dati na po ito. Babaguhin po namin yan. So magiging ganon mga idol yung uh, kayarian po nito. Dudugtungan po namin.
Ayan. So dito rin sa part dito yung hagdanan and then C R. Dito na yung magiging dining area. So ready na ito. Pwede nang buhusan. <clears throat> Yun mga idol. So abangan nyo po yung uh, tropa po dito. Ano, uh, resume na po kami. So finishing muna kami mga idol habang hinaantay yung sa mga kahoy na gagamitin po namin para sa second floor niya. Alright mga idol, so hanggang dyan. Lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.